Arestado an sarong lalaki kan nakaaging Lunes makalihis suboot na maimbwelto sa panhahabon sa sarong harong sa Barangay Tulay na Lupa, Labo, Camarines Norte. Binisto an suspek na si alias Mario, 18 anyos, soltero, residente kan nasambit na lugar. Sigon sa hepe kan Labo Municipal Police Station na si Police Lieutenant Colonel Agosto Manila, inireklamo an suspek nin panhahabon kan kabarangay kaining si alias Ellen, 22 anyos, estudyante. Sosog suboot sa biktima, basang na sanang kinua kan suspek an duwang cellphones kaini asin marikas na duminulag. Tolos man ining ipig-report kan biktima sa barangay na nagpaabot man kan impormasyon sa pulisya na nagresulta sa pagkakaaresto kan suspek.
Dinala po sa barangay hall, isa po ay sa nasabing lugar, itinuturo po ng biktima na siya ang suspect sa positibong pagkuha ng cellphone.
Nakua sa posesyon kan suspek an saro sa duwang cellphones na tinabag kaini sa biktima, asin an duwang heat-sealed plastic sachet na may laog nin pigtutubodang shabu na nagkakantidad nin 1,768 pesos.
Isa na lang po ang nakuhang cellphone. Tapos yung isa, hindi na po na-recover. So, malamang po itong tao na kasi nagagalit nga, malamang palit item po ito.
Sa presente, nasa detention facility pa kan Labo MPS an suspetsado para sa nagkakanigong disposisyon asin dokumentasyon, asin naaatubang sa kasong pagbalgar sa TEP asin Section 11 kan Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.